Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, good morning everyone. My courtesy and respect, of course, to the BALS Director, Dr. Daud Karon. Okay, thank you so much, sir, for coming. And of course, with his company all the way from MBHTE Regional Office. Thank you so much, sir. And in the response, ayan, on behalf of Sir Jahardil na of our supply officer from SGA, nasa field po sila kasi ngayon, sir.
Yes, ma'am.
So, kami po sa SGA ay nagpapasalamat sa MBHTE BARMM dito sa mga supplies na laptop, of course, para sa ating mga ALS teachers. Ayun. Malaking tulong ito sa pagpapatuloy ng quality education, lalo na sa SGA.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sir, ako po yung District ALS Coordinator ng Kadayangan Cluster in the Schools Division Office of SGA. Ito po yung mga nare-receive namin ngayon na mga laptops ay mga tumbler, mayroon pa tayo mga stapler na malalaki at saka yung mga alcohol, no? Ito yung pinaka maganda na gagamitin namin sa aming pagtuturo sa alternative learning system sa aming mga respective areas, no? So, unang-una, nagpapasalamat tayo sa ating Honorable Minister Mohagher Iqbal, sa ating MBHTE BARMM, ating butihing Regional Director si Sir Daod Kadon sa ALS, sa Regional Office, and together with the regional staff kay Sir Muhammad Faisal Dimalin. So ito yung napaka opportunity namin ito na nakukuha, no, sa aming ALS district. Ever since na na-transferred kami sa SDO North Cotabato, hindi pa po kami naka-receive ng laptop. So ngayon na po kami naka-receive. So alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah po sa MBHTE BARMM po. In the last previous years po, mayroon po tayong mga supplies na binibigay sa ating MBHTE. Katulad ng mga bags, meron kami naka-receive tayo ng mga school supplies like mga bond paper, mga teacher's kit po. So isa yun po isa sa mga natatanggap namin yung mga supplies galing po sa ating sa MBHTE po.
Sa ano naman po sir, sa ating Community Learning Center, sa mga respective areas namin. So meron po tayong mga ongoing po ngayon na mga activities. Like for example, yung sa mga portfolio assessment, no? So meron po bago na po tayo natatapos sa ating validation last week. So nagka-conduct po kami ng whole division final assessment. So yun po ang medyo sila na nagko-comply ng mga requirements po para sa upcoming na ALS registration po sa next school year po. So sa ating po mga Kabangsamoro people po, especially sa BARMM. So itong programa ng Alternative Learning System po, ito po yung lifelong learning sa ating Department of Education, lifelong process. So especially sa ating out-of-school youth ngayon na hindi pa nakapagtapos ng pag-aaral. So open po yung Alternative Learning System sa ating opisina. Pumunta lang po kayo sa ating mga respective district offices. Magtanong lang po kayo doon kung ano po yung mga programa tungkol sa Alternative Learning System. So ito po yung mga opportunity na, kumbaga, kung hindi kayo nakatapos sa pag-aaral sa ALS, sa formal education, so meron nandito po yung Alternative Learning System po na tutulong sa inyo, no, sa especially na makatapos kayo sa pag-aaral. So meron po tayong mga programa, especially sa mga elementary, hindi po nakatatapos, at saka yung junior high school level na meron din tayong isang programa para matulungan kayo na makatapos sa inyong pag-aaral. So sa lahat ng mga Bangsamoro community sa ating special geographic areas, ito yung pinaka highlight na activity sa atin po kasi ito yung nagpa-uplift sa ating mga kabuhayan, no? Mayroon pa tayong may coming tayo na mga TESDA din sa ating mga respective community learning center po. So meron po tayong TESDA. So yung mga nag-graduate na mga passers natin, pwede na sila mag-enroll ng TESDA. Sa alternative learning, open na po tayo kahit anong schedule, no? So meron Monday to Friday po yung ating opisina. So pumupunta lang kayo sa mga district offices kung saan po merong alternative learning system na mga programa. Kayo na po ay pumunta doon sa kanila, magtanong kayo doon kung ano yung mga kailangan ng mga requirements para maka-avail kayo ng para sa enrollment po ng ALS, Alternative Learning System po.